Magkakaiba ang relihiyon? Bakit magkakaiba ang relihiyon? Now, when we talk about Christianity, maraming Christian denomination ngayon. That's the result of self-interpretation. Kaya delikado yung self-interpretation. Kaya maraming sekta at relihiyon ngayon na mga born again, mga Baptist, at iba-ibang paniniwala, iba-iba ang doktrina because of self-interpretation. Pero ang Katoliko isa lang hanggang ngayon. Before before nag-exist si Martin Luther, may Katoliko na. Isa lang, solid ang teaching at saka paniniwala. Kaya hanggang ngayon, isa lang ang Katoliko. Yo, shout out yon, no?
Mhm. Next.
Shout out sa mga kay Zeri, Zeri, no?
Mm.
Okay, next question. Question.
Ikaw, ikaw pa rin.
Ba, bakit po magkaka ah, pareho na yan, the same lang.
I-shoutout mo lang yung pangalan.
Shout out lang pangalan si Bunagyo Justine. Shout out.